Lumabas na ang resulta ng drug test sa magkapatid na bus driver at konduktor na naaresto sa P I T X noong Martes. Positibo po sila sa shabu. Mismong pasahero ang nagreklamo sa kanila noong Martes dahil tila nakadroga sila at may nakita rin daw na drug paraphernalia sa bus. Itinanggi nila noon na nasa kanila ang drogang na-recover sa bus. Wala pa silang bagong pahayag. Nasa kustodiya na sila ng S A I C at Philippine Coast Guard at posibleng maharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Nakatakdang ilabas ng Department of Budget and Management ngayong pong araw ang mahigit twenty-seven billion pesos na pondo para po sa hindi pa nababayarang benepisyo ng healthcare workers noong pong kasagsagan ng COVID pandemic. Ayon sa D B M, nakalaan ito sa Health Emergency Allowance o H E A ng mahigit limang milyong medical frontliners noong pong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. Babayaran din ang mahigit apat na libong claims para sa mga nagkasakit o namatay dahil sa COVID nineteen sa parehong panahon. Bahagi po ito ng mga benepisyo ng mga nagtrabaho noong kasagsagan ng pandemic sa ilalim ng Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act.
Iniimbestigahan na rin ang pagkatao at late birth registration ng mga kapatid ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. At sa gitna ng gumugulong na investigasyon sa mga operasyon ng POGO, ang tanong, pwede nga bang maging state witness si Mayor Guo? Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Naiintriga man ang marami sa pagkatao ng babaeng kapangalan at ka-birthday ni Mayor Alice Guo pero iba ang mukha. Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, wala itong epekto sa patong-patong na kasong maaaring kaharapin ni Guo, kaugnay sa pagkakasangkot umano niya sa operasyon ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators at sinasabing pagsisinungaling niya sa kanyang pagkatao. Paalala ni Gatchalian, sa record ng Philippine Statistics Authority, iisa lang ang Alice Guo.
Wala rin siyang birth certificate. Malamang, ewan ko kung pumunta lang doon at nagpa kumuha ng uh, N B I clearance. No? So, dapat may imbestigahan. Pero based on birth certificate, iisa lang ang Alice Guo. Ito yung si Mayor Alice Guo ng Bamban.
Hinimok ni Gatchalian ang N B I na imbestigahan pa rin ang tunay na pagkakakilanlan ni Alice Guo ng Quezon City. Pero ang mas inaabangan daw ni Gatchalian mula sa N B I ay kung ano pa ang lalabas sa fingerprint matching ng mga kapatid ni Guo. Inanunsyo ng senador na batay sa investigasyon ng N B I, ang kapatid ng mayora na si Wesley Guo ay ang Chinese national na si Guo Shandian. May dalawa pang kapatid si Guo. Ayon kay Gatchalian, pinapalakas nito ang ebidensyang hindi Pilipino si Mayor Guo. Ipinapakita raw nito na inabuso aniya ng pamilya Guo ang proseso ng late registration of birth sa Pilipinas. At ilan pa raw kayang dayuhan ang nakagawa rin nito.
Nakita natin isang pamilya nakakuha apat na late registration.
Ang uh, kinakatakutan ko kasi uh, na ano ito eh, na ginagamit to para makabili ng lupa at marami na kasing ba, na naririnig kami ngayon na yung bilihan ng lupa ng mga dayuhan, Chinese in particular, eh talagang katakot-takot, no? Sa Palawan, sa Cagayan, sa Isabela.
Panawagan ni Gatchalian sa P S A, suriin ang datos ng mga naganap na late registration of birth sa bansa. Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros, kung peke ang pagkakakilanlan ng kapatid ni Mayor Alice Guo, maaring sangkot din umano ito sa mga krimeng ibinabaling kay Mayor Guo. Dapat din daw nila imbestigahan ang posibleng pagkakasangkot ng pamilya at associates ng Mayora. Inimbitahan sa susunod na pagdinig si Guo at kanyang pamilya, pero ayon sa abogado ni Guo, wala pang pasabi kung makakarating sila.
Kaya nakakausap ko siya, umiiyak-iyak lang, parang may anxiety depression siya. So, hindi ko alam kung makaka-attend siya o hindi dahil kailangan niya ng medical attention.
Nauna nang hinimok ni Gatchalian si Mayor Guo na magsalita tungkol sa nalalaman niya sa Pogo, sa Bamban at Porac para mapagaang ang kanyang pananagutan. Pero paglilinaw ni Gatchalian, hindi maaaring maging state witness si Guo sa investigasyon sa mga Pogo dahil hindi siya ang least guilty at nasa sentro pa raw ng Hongsheng Gaming Corporation na nag-operate noon sa Bamban Pogo Hub. Sabi naman ng abogado ni Guo, limitado lang ang alam nito tungkol sa Pogo.
Kung meron pang ibang alam si Mayor Alice, eh, I will advise her to tell the whole truth. Pero kasi wala nga ako mapiga sa kanya, hanggang doon lang talaga yung pagkakaalam niya.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy Friday, mga mare at pare! Touchdown Land of the Morning Calm, si S B nineteen member Josh Cullen para sa much-awaited Round Festival this weekend.
Mabuhay! 안녕하세요. Josh Cullen입니다. Hello everyone.
Ang P-pop idol ang isa sa representatives ng Pilipinas para sa ASEAN Korea Music Festival na gaganapin sa Busan. Kasama niyang magpe-perform doon ang ilang Pinoy at iba't ibang artist mula sa ASEAN countries. Chika ni Josh, excited at kinakabahan siya dahil first time niyang i-represent ang bansa sa ganito kalaking event. Taos-puso naman ang pasasalamat ni Josh sa pagbibigay sa kanya ng opportunity na ito.
Pinagbabayad ng danyos ng A F P ang China kaugnay sa insidente sa Ayungin Shoal noong June seventeen kung saan ilang gamit ng ating tropa ang nasira at may nasugatan pang sundalo. Balitang hatid ni Jun Veneracion.
Ang agresibong hakbang ng China Coast Guard nang harangin ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Nagresulta sa pagkaputol sa hinlalaki ng isang sundalo at pagkasira ng mga gamit. Kaya ang Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs, pinagbabayad ang China ng sixty million pesos sa danyos. Pati ang gastos sa operasyon ng nasugatang sundalo, baka ipasagot din sa China.
Illegal acts kasi itong mga ginawa nila na ito eh. So dapat uh, managot sila. No? Dapat panugutan nila.
Pinasasauli rin ng A F P ang pitong baril na kinuha ng China Coast Guard. Pero giit ng China Foreign Ministry, ginawa lang ng China ang hakbang para protektahan ang kanila umanong soberanya. Bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Sakaling maulit ang nangyari noong June seventeen, magkakasubukan na raw ayon sa A F P.
Hindi tayo papayag na gawin ulit sa atin yan. Hindi pwede yun. Pilipino tayo, Pilipino tayo. We will uh, apply the same level of force that would uh, allow us to defend ourselves. Basta lalaban tayo ng patas, okay? Yun lang pwede kong sabihin.
May mga adjustment na raw silang gagawin para sa proteksyon ng mga sundalo sa susunod na resupply mission na hindi pa rin lalabag sa rules of engagement. Sa command conference, inilatag ng A F P ang iba't ibang estratehiya para sa sunod na resupply mission at iba pang operasyon sa West Philippine Sea kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang instruction po ng ating Pangulo is to de- de-escalate. No? Uh, again, we cannot we cannot uh, discuss that because when we talk about the how, nandun na po yung ating mga operational matters.
Ang tinagurian namang monster ship ng China Coast Guard nagtungo sa Escoda Shoal para bantayan umano ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Ayon kay dating U S Defense Attaché Ray Powell, anim na raang metro lang daw ang layo nito sa isa't isa. Wala pang official report kaugnay nito ang Coast Guard, Navy at Foreign Affairs Department.
No official reports yet. It's important to us, and we'll certainly monitor developments.
Ayon kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, mahalagang protektahan ang Escoda Shoal dahil sa lapit ito sa Recto Bank na mayaman sa langis. Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa Cagayan de Oro City, agaw atensyon ang baligtad na pagkakalagay ng watawat ng Pilipinas sa isang opisina ng gobyerno. Nasa taas ang kulay pulang bahagi ng watawat habang nasa ilalim ang asul. Umani yan ng samut-saring reaksyon online. Paliwanag ng Bureau of Local Government Finance Region ten, isa iyong honest mistake. Isang kawani nila ang nagkabit ng watawat sa flagpole at hindi namalayang baligtad iyon. Inayos na raw iyon ng ahensya.
Tatlong umanong Pilipinang mail-order brides ang nasagip sa Mactan Cebu International Airport. Noong June twenty-eight, nagpunta sa airport ang dalawampu't siyam na taong gulang na Pinay kasama ang Chinese national na ipinakilala niyang asawa. May naipakita silang marriage certificate mula sa Philippine Statistics Authority at larawan ng kanilang kasal. Pero nang sumalang sa interview, hindi tugma sa mga dokumento ang kanilang sagot sa immigration officer. Doon na umamin ang babae na isang fixer ang nag-asikaso sa kanilang dokumento kapalit ang seventeen thousand five hundred pesos. Kinabukasan, naharang din ang dalawang Pinay na may mga kasama ring Chinese national. Katulad ng naunang kaso, mag-asawa rin ang pakilala nila. May marriage certificates din pero sumablay sa gitna ng interview. Itinurn over na sila sa Interagency Council Against Trafficking. Isasailalim sila sa counseling at hihingan din ng pahayag para makasuhan ang kanilang Chinese couriers.
Wala raw secret-secret sa biyahe ni Drew ngayong weekend. Pati kasi ang isang bayan na underwater, aba, lumitaw. Saan yarn?
Walang sikretong hindi mabubunyag. Isang bayan sa Nueva Ecija. Underwater town daw dahil nakatago ito sa ilalim ng tubig.
Yung mismong cross na yon, talagang lubog din po yun.
Lubog po siya, sir. Oo.
Pero noong dekada setenta, nawala ito sa mapa. Tulad ng lumang bayan ng Pantabangan, meron daw putahe na lulubog lilitaw sa kanilang lugar. Ang putaheng ito, nagbabadya na raw malubog sa lumot, este, sa limot.
Meron siyang ibang lasa na mas nagiging malinamnam eh.
Sa bawat biyahe, may mga lugar na dinadaanan lang. Pero kung sasadyaing puntahan, tiyak na maraming matutuklasan. At mapapasabi tayo ng, may ganun pala rito? So, sino mag-uwi ng four thousand? Sino mag-uwi ng one thousand? We'll never know. Let's find out. Hindi natin yan isisikret sa bayan ng Pantabangan sa Nueva Ecija.
Ngayong araw ang preliminary investigation sa kasong human trafficking laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nauugnay sa iligal na POGO. Kaugnay niyan, kausapin natin ang kanyang abogado, si Attorney Stephen David. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga sa iyo, Sir Raffy and uh, Ma'am Connie.
Opo, unang-una po, kumusta po yung inyong uh, kliyente sa ngayon?
Well, sa ngayon, mataas ang kanyang stress level eh. Ang dami kasi mga problema nakaharap sa kanya ngayon eh.
Mm-hmm. Pero maayos naman po yung kanyang kalugu- uh, kalusugan, makaka-attend siya sa mga susunod na pagdinig sa Senado.
Ay, hopefully, yun na naman ang sinasabi ko. Pero pipilitin niya. Kasi ang ano naman kasi ang stress, hindi natin alam kung kailan ma, maano yan eh, mabababa eh, o mawawala.
Mm-hmm. Uh, paano niyo po pinaghahandaan yung isinampang human trafficking case laban sa inyong uh, uh, kliyente?
Eh, nagpe-prepare tayo ng counter affidavit dyan. Kasi ako, naniniwala naman ako dyan. Eh, wala namang ano yan eh, wala namang uh, basihan yung human trafficking na yan.
Mm-hmm. Eh, na-verify niyo na po ba uh, kung authentic nga yung fingerprint comparison sa iba pang dokumentong inilabas ng N B I laban po sa inyong uh, uh, kliyente?
Ay, hindi pa. Kasi ang may proseso tayo niya pagpa-verify niya. Una-una, uh, kung tingin nila yun ay malakas na ebidensya nila laban kay Mayor Alice Guo, ipepresenta nila yan sa husgado. Doon pa lang natin malalaman. Doon ko pa lang makoconfront yung dokumento kung duly executed, valid, at saka kung saan galing yan. Right now, hindi pa nakikita yung mga dokumento na yan eh, sa social media ko na nakikita.
Mm-hmm.
So mahirap mag-comment about that. Pero may, may time naman na darating yan, mako-confront natin kung totoo yan, eh, lalabas ang totoo. Pero ngayon, premature para mag-comment tayo kung totoo o fake yung mga documents na yan.
Mm-hmm. Base po sa huling pag-uusap niyo ng inyong kliyente, ano pong reaksyon niya dito sa mga naglabasang uh, uh, umunang ebidensya na inilabas ng N B I uh, patungkol din sa kanyang kapatid?
Well, siyempre kami, naghahanda kami para sa mga court cases na haharapin natin. More or less, ganyan ang mga kaso isasampa nila. Kasi sa ngayon, ang nakasampa lang naman yung sa ombudsman tsaka yung uh, sa human trafficking. So, yeah, siyempre paghahanda natin lahat yan. Sa mga kapatid, hindi ko alam yan.
Mm-hmm.
Kasi una-una, wala naman kami napag-usapan ng mga kapatid niya eh.
Mm-hmm.
Eh, hindi ko rin naman kilala yung mga kapatid na sinasabi na yan eh. Kung totoong kapatid yan o hindi.
Pero siya po mismo, nag-react na ba sa inyo uh, kung ano yung uh, uh, reaksyon niya dito sa mga naglabasang balita?
Oo, oo naman. Yun nga, yung sinasabi niya naman na yung Sheila, kapatid niya yun sa nanay niya.
Mm-hmm.
Pero yung ibang naglabasan dyan, wala naman eh. Wala naman siya sinasabi kapatid niya yung mga yun eh.
Mm-hmm. Eh, tatanggapin daw po ba?
Eh, kapatid niya sa tatay niya, sorry.
Uh, opo.
Kapatid niya sa tatay niya, yung Sheila, oh.
Mm-hmm. Tatanggapin daw po ba ni Mayor Guo yung pagkakataong ibunyag na lahat ng alam niya umano kapalit ng mas uh, mababang uh, pananagutan kung sakali na pag-uusapan ho ba ito?
Ay, hindi namin napag-usapan yan kasi kung yung sinasabi mo, Sir Raffy, eh, state immunity yan o state witness eh. Una-una, wala naman siyang matetestify sa POGO. Ano, hindi naman siya involved sa operation ng POGO. So anong, anong sasabihin niya? With more reason, wala siyang alam kung sakali man na merong human trafficking doon. Paano niya malalaman yun? Eh, mayor siya.
Mm-hmm.
Hindi naman siya involved doon.
Opo. Sa, uh, may mga ibang kampo po kasi nagsasabi na posibleng flight risk yung inyo pong kliyente. Ano pong reaksyon niyo rito?
Uh, well, opinion nila yon. Lahat naman tayo entitled sa ating kanya-kanyang opinion. Pero kung gano'n naman, then dapat tumakas na siya noon pa. Nung kagaya ng ibang mga pinaghahanap nila mga POGO operators na involved doon sa Sun Yuen sa Honshen, eh hindi man nila na, na ano yun eh, nahanap yung mga yun eh.
Mm-hmm.
Na, nagta, nagsipagtakas yun eh. Si, siya naman, hindi naman flight risk ba yung hindi naman umalis din. Diyan lang, maharap pa nga sa Senado.
Mm-hmm. Pero in constant communication po kayo uh, sa inyong uh, kliyente at uh, talagang handa siyang uh, uh, ipagtanggol at uh, panindigan yung kanyang mga sinabi na na nauna sa Senado.
Oh, yeah, oh, ka, nag-usap naman kami. Kahapon, kausap ko siya. Oh.
Mm-hmm. As late as, uh, as late as yesterday, kausap niyo po.
Handa, handa, handa naman tayo kasi wala,
Aha.
wala naman tayong choice niya kundi humanda eh, maghanda eh.
Mm-hmm. May sama ho ba siya ng loob uh, dahil sa mga naglabasang ito? Dahil ang unang uh, pagdinig noon ay tungkol lang sa POGO at napunta na uh, sa kanyang personality at pag-question sa kanyang uh, citizenship.
Actually, mo, Sir Raffy, alam mo yan, nung April ko kasi na-meet si Mayor Alice, first time ko na-meet siya ng April.
Mm-hmm.
Ang, ang kaso na dinulog nila sa atin, at talaga namang alam kong kaso na handle natin, eh yung possibility na makasuhan siya sa POGO nga na operation na yan, dahil POGO nga yung involved, ano, POGO yung investigation sa Senate, tsaka yung ombudsman cases.
Mm-hmm.
Eh ngayon, nagtataka kami, bakit naging personal na yata yung krusada laban sa kanya? Pati nga, pati nga yung sa mga pamilya niya, eh ano bang, ano bang ano noon, ano bang connection noon kung sakali may illegal POGO operation at human trafficking?
Mm-hmm.
Ano ang connection noon sa mga kapatid niya daw na allegedly din, dinidikit sa kanya, at saka ano ang connection niya sa citizenship niya na dinidikit din sa kini-question sa kanya?
Mm-hmm.
Para malayo na masyado yun eh, doon sa mga issues natin.
Okay. Para lang po malinaw, ah, hindi pa nakakatiyak kung makakadalo siya sa mga pagdinig sa Senado dahil ang sabi niyo, ah, mataas yung kanyang stress level.
Oo, although uh, ina-advise ko siya na mag-attend, pero siyempre hindi naman ko mapipilit kung hindi kaya ng kanyang katawan. Kasi alam mo, sir, grabe yung trauma na nararanasan niya.
Okay.
Ikaw kaya ang masigawan sa Senate, mayor ka pa naman. Eh, parang wala na talaga. Basta kasi sa mata ng sa mata ng Senate, sa mata nila, di ba sabi nga ng mga senator na talagang convinced na sila na involved siya sa ganyan. Talagang ganyan. Ah, hindi na siya resource person dun eh. Pagka akusado na siya eh, parang meron na tayong conclusion eh, hindi na siya resource person.
Mm-hmm. Okay.
Dapat supposedly resource person lang siya dun.
Sige po, abangan po natin kung makakadalo siya sa mga susunod na pagdinig at kung may mga babanggitin pa siya ron.
Mm. Yes, okay.
Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Salamat, salamat, Sir Raffy and Ma'am Connie. Salamat.
Salamat po si Attorney Stephen David, abogado ni Mayor Alice Guo.
Nakipagpatentero ang toro na yan sa mga otoridad sa isang kalsada sa Santa Anita, Peru. Sinuwag pa ng toro ang ilang tao pati ang isang nagbibisikleta. Nagdulot yan ng gulo sa daloy ng trapiko sa kalsada. Kalaunay nahuli ang toro matapos ma-corner ng mga pulis gamit ang kanilang mga sasakyan. Nangako naman ang may-ari nito na sasagutin niya ang pinsalang idinulot ng toro.
Isang truck ang nahulog sa isang tulay sa North Luzon Expressway. Habang sa Dagupan City, nahuli cam ang pagtangay sa mga gamit sa isang food stall. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V.
Nakuhanan ng video ang isang lalaking nagwawali sa harapan ng isang food strip sa Dagupan City. Maya-maya pa, may binuhat na siyang gamit mula sa loob ng food stall. Saka inilagay sa basurahan at tinabunan ng sako. May kasama rin siyang isang babae. Ayon sa ilang nagbabantay ng stall, July one nang magsimulang may mga nawawala sa kanilang tindahan. At mula sa punit na trapal, may nakakuha ng video ng aktwal na pagtangay ng mga gamit.
Tinignan po siya ng ano ng three A M. Opo, tas nakita ko po siya tapos sinabi ko po sa kanila. Mga soft drinks, bottled water, tas mga gamit lang po.
Ayon sa P N P, nagkausap ng may-ari ng stall at ang ilang sangkot sa video. Depensa raw ng mga sospek, tinatago lang nila ang mga gamit dahil nakalabas sa mga ito.
Allegedly, yung mga pawalis, nakita nila yung pwesto na nakabukas. Wala yung may-ari doon. Sa concern nila, uh, kinuha daw nila yung mga paninda doon para i-escape. At ang purpose nila, pag dumating yung may-ari sa kanila, ilalabas.
Nagkaayos na ang magkabilang panig at naibalik na rin ang mga nawalang gamit. Tatlo ang sugatan matapos mahagip ng isang kotse sa Tigaon, Camarines Sur. Kwento ng driver sa pulisya, naglock daw ang manibela kaya nawalan siya ng kontrol sa kotse. Damay sa aksidente ang dalawang tricycle at pedicab na nakaparada sa gilid ng kalsada.
Basta po, nakita ko, naglagabog. Tapos, nakita ng mata ko yung isa dyan, nakabulagta, wala nang malay. Pati yung nandoon, tatlo sila, mga wala nang malay.
Dahil may aram ko anong nangyari, basta inabot na lang kami kang ano, naka, na, nakamang na kami, ako na kami sa ospital.
Nagkaareglo na raw ang driver ng kotse at ang mga nasugatan. Sinagot ng driver ang pagpapagamot sa mga biktima. Nahulog ang eighteen-wheel truck sa tulay na bahagi ng North Luzon Expressway northbound sa San Fernando, Pampanga.
Sa investigasyon ng pulisya, mag-overtake daw sana ang eighteen-wheeler pero nag-alanganin ito dahil sa kasalubong na sasakyan. Ang driver biglang nagpreno kaya nasalpok sa likod ng kasunod na twenty-two-wheeler. Dahilan para bumangga ang truck sa gilid ng tulay at tuluyang mahulog sa gilid ng expressway. Sinalpok nito ang poste ng kuryente. Sakto namang paparating ang isang S U V at sumabit sa mga wire ng kuryente. Ligtas ang parehong driver ng twenty-two-wheeler at S U V, habang isinugod sa ospital ang driver ng naaksidenteng eighteen-wheeler na nagtamo ng mga sugat. Maayos naman ang kanyang lagay pero wala pa siyang pahayag.
Lagi natin po pinapaalalahanan ng ating mga kababayang motorista na pag, uh, during, pag nagdadrive po sila sa N L E X, isa dapat maging aware sila. Kasi hindi naman po pabilisan yan at uh, considering na malalaking truck yung dala nila, hindi dapat sila umu-overtake ng hindi clear.
Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.